Ito, the court with which the petition is filed shall have, shall continue, shall have, and shall continue to have exclusive jurisdiction to hear and decide the case regardless of the subsequent whereabouts of the extraditee or. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito ulit tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Yan mga kababayan, ayan yung video na ipinresenta dati ni Senador Imee Marcos, mga kababayan, pagkatapos nung ginawang investigasyon dyan sa Senado na pinangungunahan ni Senador Imee Marcos. At eto ngayon mga kababayan, pag-usapan natin ulit, hindi yung video mga kababayan, pinakita ko lang sa inyo yung timeline ng mga pangyayari kasi yung pagkidnap, ang ending niyan ay yung pagkidnap nila kay PRRD. At dito mga kababayan, kahapon, okay, October 27, ngayon ay October 28, naglabas na ng desisyon ang Supreme Court mga kababayan. Ano itong inilabas ng Supreme Court? Ito, pag-uusapan natin dito mga kababayan. Pakikinggan natin, pakikinggan tuloy, sorry. Babasahin natin, analyze natin yung mga detalye dito kasi sa pagkakaalam ko, wala pang nagbabalita ito ngayon, wala pang nagpapaliwanag dito sa kung anong desisyon na ito ng Supreme Court mga kababayan. Ito, puntahan natin. Okay, ito. Website ng Supreme Court, sc.judiciary.gov.ph. Kung gusto ninyong puntahan, pwede ninyong puntahan ito. Rules on Extradition Proceedings mga kababayan. Ayan. O, nandito. So, ano ito? April 8, 2025, pero in-upload ito kahapon mga kababayan. Okay? Oh, so basically, wala pa nakakaalam nito mula April 8 hanggang kahapon. Kasi yung detalye nito, kahapon nga lang in-upload. Ito mga kababayan. So i-download natin ito yung file. Ito yung PDF file dito. Ayan, PDF file here. So i-download natin. Ito yung lalabas buong dokumento mga kababayan. Try nating lakihan para makita ninyo. Okay. Liitan na lang para natin. Kasi hindi kasya sa... Ayan, ayan. Okay, babasahin natin ito ngayon mga kababayan. Ito, Supreme Court en banc. Ibig sabihin, o buong miyembro ng Supreme Court. Again, by the way, linawin natin sa mga nanonood natin ngayon, hindi tayo abogado mga kababayan, pero of course, marunong tayong magbasa.
Oh, kaya babasahin natin ito at titignan natin yung detalye dito. Kasi papaliwanag bakit nila ginawa yon kay PRRD, yung pag-surrender nila. Sabi nga ni Crispin Boying Remulla, kung natatandaan niyo mga kababayan, voluntary surrender yung ginamit nila. Kasi hindi nila pwedeng gamitin yung extradition. Bakit hindi pwede ang extradition, mga kababayan? Kasi walang rules or walang batas sa extradition or walang treaty. Kasi sa pagkakaalam nila, magagamit o sa pag-explanation ni Crispin Boying Remulla sa Senate hearing, mangyayari lamang ang extradition, mga kababayan, kung mayroong treaty yung dalawang bansa, yung nanghihingi doon sa tao at yung bansa kung saan nakatira yung isang tao, kung saan nag-reside. Okay? So extradition, kaya hindi daw extradition ang tawag doon, voluntary surrender daw. Okay? So titignan natin dito ngayon, mga kababayan, kasi nandito yung dalawa. Okay? Eto, unang-una, rules on extradition proceedings. Meron din dito, puntahan natin mamaya, yung voluntary surrender. Again, kahapon lang ito in-upload, mga kababayan. Naghihintay-hintay pa tayo ngayon kung sino yung mga abogadong mag-i-explain dito kasi malaking influensya nito sa tingin ko sa nangyayaring or sa nangyaring pagpapadala kay PRRD doon sa The Hague. Oh, ito nga, kaya nga ito yung tanong natin ngayon, makakauwi na nga ba si PRRD, mga kababayan? Ako, malalagot dito si PBBM, mga kababayan, si General Torre, at si Crispin Boying Remulla at lahat ng mga involved dito. Nako, nako, nako. Ito, oh, basahin natin ito. En banc, o rules on extradition. Okay? Kasi this court is empowered to promulgate rules concerning the protection and enforcement of constitutional rights, pleading practice, and procedure in all courts, the admission to the practice of law, the integrated bar, and the legal assistance to the underprivileged. So ito, para sa lahat daw ng nasa practice, mga kababayan. There is a need to provide rules on extradition proceedings to ensure consistency and give guidance in handling extradition cases. O kasi, ito nga in-explain ko, mga kababayan, nag-take advantage yung Marcos Jr. administration kasi hindi pa ito inilabas dati. So basically, walang batas and sa practice nila, kung walang batas, kung walang desisyon ng Supreme Court, lahat ng practices nila, kahit sa tingin natin ay illegal, sasabihin nilang, anong tawag doon? Regularity, pasok pa din doon sa, anong tawag, assumption of regularity.
Oh, yan yung tinatawag nila. So kaya sinasabi nila na tama at inline sa batas yung ginawa nila kay PRRD kasi may assumption of regularity. Pero ito ngayon ang desisyon ng Supreme Court. Oh, nilabas nila ito. There's a need to provide raw extradition proceedings to ensure consistency and give guidance in handling extradition cases. Ito yun, mga kababayan. So punta tayo dito. Hindi natin ito babasahin lahat. Medyo mahaba ito, mga kababayan. 16 pages ito. Yun lang mga importante. Yung rules lang talaga sa extradition and sa voluntary surrender. So ito, oh, chairperson, ito, yung mga tao dito. Dito tungkol sa Department of Justice. Sino yung inadresa nila dito? Ito sa Department of Foreign Affairs, DFA, sa Integrated Bar of the Philippines. Ito, Office of the Chief Justice, Office of the Associate Justice, ayan, ayan, saan nila inaddress ito? Ito mga pirma. Sabi ko nga, April 8, 2025 pa ito. Pinadala si PRRD March 11, kung tama yung pagka-remember ko, 2025. So, almost one month after nito. Mabuti na lang nagdesisyon sila. At ito yung mga pumirma dito sa desisyon, mga kababayan. Okay? So, puntahan natin yung detalye dito. Ito. Rules on extradition proceedings o rules. General provisions, ito yung mga title, applicability. Ito, the rules shall apply to all proceedings related to extradition, including applications of warrants of arrest. Ito, pag-usapan din natin, mga kababayan, kasi isa sa mga issue doon sa ginawa nila kay PRRD ay yung warrant of arrest. By the way, pwede kayo mag-comment dyan, mga kababayan. Meron tayong live chat dyan. Check natin kung naipakita ba. Nandyan na. So, pwede kayo mag-comment para mapakinggan natin kung ano yung mga opinion nyo dito. Kasi nga, hindi tayo abogado. Babasahin lang natin ito. Titignan natin kung magkapareho ba tayo ng naintindihan sa binabasa natin dito. Okay? So, again, kung merong abogadong manonood dito, may abogadong maki-explain, mali yung explanation or pagkaintindi natin, okay lang naman. Again, ito nga, wala namang problema dyan. Kung ano lang na naintindihan natin sa binabasa natin, English din naman ito, mga kababayan, hindi tayo marunong kanyan kagaling mag-English. Oh, di ba? So ito, the rules shall apply to proceedings related to extradition, including warrant of arrest or hold departure orders, whether provisional or precautionary or otherwise, and applications for bail, pati bail, mga kababayan, nandito po pala. Then tapos ito, mga definition of terms, ito, kaya kailangan natin tandaan. Central Authority, ito, the Secretary of Justice or The designated and authorized state counsels of the Office of the Chief State Counsel who shall act on all requests for extradition and provisional arrest for the purpose of extradition, regardless of the offense involved, and advise, assist, and oh, ito yung central authority. Sa pagkakaintindi natin ito, ito yung opisina, in particular Secretary of Justice sa isang bansa na nagre-request ng extradition sa isang bansa. O, lagay natin sa perspektibo kay PRRD, ito yung The Hague, kung sino man ang Secretary of Justice nila or the designated authorized state counsel, siya yon, central authority. Tapos ito, clear and convincing evidence. Ito, mga definition of terms pa lang muna tayo, mga kababayan. Ito, executive authority means the Secretary of Foreign Affairs and an official authorized to act on behalf of the latter. Oh, yun. In relation to doon sa central authority. Extraditee, ito. Means any person who is or is suspected of being within the territory of the Philippines and whose extradition or provisional arrest for the purpose of extradition is requested by the requesting state.
Dito sa
Oh, ayan. Ito, extradition. Means the removal of an extraditee, yung tao, extraditee, yung tao na nasa Pilipinas o residente ng Pilipinas. Extradition, ito yung removal or action or act or procedure or proceedings. Now, with the object of placing them at the disposal of the foreign authorities to enable the requesting state to hold the extraditee in connection with any criminal investigation directed against them. Oh, di ba? Ito, extradition court, mahalaga ito. Means the second level court with which a petition for extradition is filed where the extraditee resides. Ito, so napagkaintindi natin dito, mga kababayan, ito yung local court natin. If unknown, the court that has jurisdiction over the place where the office of the central authority is located. Ang problema, hindi unknown yung extradition court ng Pilipinas. Identified yung Pilipinas kasi alam natin kung saan nakatira si PRRD. So dapat Philippine court ito. Okay? Magkakaroon lamang sa pagkakaintindi natin, magkakaroon lamang ng power ang Central Authority or yung The Hague, kung unknown yung lugar ng extraditee. Okay? Ito, extradition treaty, agreement between the Republic of the Philippines and a requesting state. Ito yung isa sa mga problema, mga kababayan, kasi nga walang treaty. Hindi na tayo parte ng ICC nung time na nangyari ito.
Ayan, ito pa. Definition of terms pa rin tayo. Extradition warrant of arrest means a warrant of arrest issued by the extradition court. Nako! Ito. Oh. Warrant of arrest issued by the extradition court. Ibig sabihin, warrant of arrest issued by the local court ng Pilipinas upon a finding of probable cause in relation to a petition for extradition filed by the central authority against the extraditee. Okay la, ito. Ito, yung mga definition of terms pa lang. Dapat natin tandaan, mga kababayan. Okay, so punta tayo dito. Ayan, I think alam na ninyo yan ha, yung iba. Punta tayo dito sa page 7. Ito, extradition proceedings, mga kababayan. Again, i-comment nyo dito ano mga naintindihan nyo dito. Ito, extradition proceedings. Section 1 pala. Number 1. Teka, teka. Basahin natin. Commencement of action. An action for extradition is commenced by the filing of a verified petition by the central authority before the extradition court. Ayan. Oh. Mag-uumpisa ang extradition, mga kababayan, by the time na yung central authority, be it yung ibang bansa or sino mang Department of Justice nila, nag-file ng extradition or petition. Okay? Petition. Nag-file ng petition. Okay? So, dapat may i-file ng petition. O halimbawa, kahit sabihin natin, nag-communicate lang naman ay yung The Hague at yung presidente ng Pilipinas through Department of Justice. Kahit na, mga kababayan, kahit sabihin natin Department of Justice, Crispin Boying Remulla, ang nakatanggap dyan, kailangan niya pa rin mag-file ng extradition doon sa extradition court, which is the local court ng ating bansa. Yan yung pagkakaintindi natin. Malinaw yan. Okay? Ito. The court with which the petition is filed shall have, shall continue, shall have, and shall continue to have exclusive jurisdiction to hear and decide the case, regardless of the subsequent whereabouts of the extraditee or any changes in their place of residence. Oh, ito mga kababayan, walang iba. Naintindihan na ang sa pagkakaintindi natin dito. Walang ibang nagkakaroon ng jurisdiction dito kay PRRD, no? Kundi yung local court lamang. Ang local court lamang ang mayroong karapatang magdinig at magpapatuloy ng pagdinig, mga kababayan, Kahit pumunta sa ibang bansa yung o ibang lugar yung tao. Okay? Ang magiging issue dito, mga kababayan, sasabihin ng mga kalaban ni PRRD na, oh, wala kayong magagawa kasi napadala na sa The Hague. So kahit ipagpatuloy niyo yung pagdinig dyan, hindi pa rin makakauwi si PRRD. Oh, pwede rin naman. Pero mga kababayan, mayroong kasong ifinile ang kampo ni PRRD, yung habeas corpus. Oh, malaking parte ito, mga kababayan, sa pagkakaalam natin doon sa kasong ifinile na habeas corpus kasi i-require ang state or sino mang nagkidnap kay PRRD na dalhin yung katawan ni PRRD sa local court. At magiging malaking parte itong desisyon ng korte na ito tungkol sa extradition, mga kababayan. Okay? So again, hanggat hindi madesisyonan yung habeas corpus, then probably wala pa munang magagawa hanggang ngayon dyan sa pagpapauwi kay PRRD. Kahit magpapatuloy na pagdinig itong extradition case dito or kahit habeas corpus, mga kababayan. Oh, ito, contents of the petition. So dapat merong name, together, applicable extradition treaty. Ito yung issue. Ito nga sinasabi ko. Extradition, sasabihin mong extradition kapag merong extradition treaty, mga kababayan. Ang problema, wala. Pero doon sa isinumiting dokumento sa ICC, mga kababayan, alam natin na lumabas ito sa hearing, extradition yung nakalagay. Yan nga yung pinaulit-ulit ni Imee Marcos. Ano nga ba ito? Extradition ito or voluntary surrender? 'Di ba? Yan yung pinaulit-ulit ni Imee. So dito nagkakatalo. Nasa dokumento, extradition, <clears throat> pero ang paliwanag ni Crispin Boying Remulla, voluntary surrender kasi walang treaty. So malinaw na ito. <clears throat> Absent na itong treaty, mga kababayan. Ayan. An allegation that extraditable offense under the ito, mga ano na ito, mga details ito ha. O, mga details. Punta tayo dito sa ito. Warrant of arrest. Ano? Ayan, tingnan natin. The documents, evidence applicable. Eh, ito. Ito. Punta tayo dito sa warrant of extradition, warrant of arrest. Ito, mahalaga ito, mga kababayan. Isa din ito sa mga issues eh. The extradition court, upon receipt of the petition for extradition, shall conduct an ex parte review of the petition and determine whether, number one, the petition is sufficient in form and substance. Nako, questionable ito. Kahit sabihin natin present yan, walang problema. Sige, present yan. Pero meron pang number 2, number 3, mga kababayan. Ito, number 2. It complies with the law of the applicable extradition treaty. Absent ito.
Absent ito, mga kababayan. Anong nagiging issue dito? Walang warrant of arrest na galing sa local court. Ang warrant of arrest na ginamit ay galing sa ICC, mga kababayan. And absent itong number 2 kasi walang applicable extradition treaty. O, yan yung pagkakaalam natin dito. Ito, number 3. There is a probable cause that, number 1, the extraditee is the same person identified in the warrant of arrest, indictment, or judgment issued by the requesting state. O, kahit sabihin natin meron dyan. The offense involved is an extraditable offense. Kahit, sige, bigyan natin. Sige, present yan. The extraditee committed the offense subject of the warrant of arrest, indictment, or judgment issued by the requesting state. Ito yung magiging issue dito. Kasi mga kababayan, suspect pa naman. Hindi pa guilty si PRRD doon sa mga kasong ipinaratang sa kanya. Okay? Ang nakalagay kasi dito, the extraditee committed the offense. So, ibig sabihin, sa pagkakaintindi natin, ay napatunayan na na ginawa ni PRRD yung mga pinaratang sa kanya. Again, i-comment nyo dyan, mga kababayan. Kasi kung ano lang, pwede namang gamitin na word na accused of the offense, hindi committed. Pwede naman, again ha, linawin natin. Pwede naman sabihin ng Supreme Court na extraditee ha, is the one accused of the offense, di ba? Instead na ito yung ginamit, the offense, the extraditee committed the offense. Ibig sabihin, guilty na siya dyan. Ayan, ito, yung ibang mga detalye, mga kababayan, pwede niyong basahin niya ito dito. The extraditee, custody of the extraditee. The extraditee arrested pursuant to the warrant of official arrest or extradition, warrant of arrest shall be detained at the National Bureau of Investigation detention facility in the city or province where the court that issued the warrant is located. Oh, ang problema, wala ito, mga kababayan. Saan di nakadetain si PRRD nung hinuli nila o doon sa anong kampo yun, di ba? Oh. Eh, tingnan pa natin ito. O, hold departure order na ito. Summons. Punta tayo dito sa voluntary surrender, mga kababayan. O may bail pa, may rules pa sa bail kung gusto niyo basahin, basahin niyo. O may provisional arrest pa. Punta tayo dito sa, kasi ito yung argumento ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan.